Doon sa nag-request na ibukas ko itong takip ng radiator at i-start ko. Kasi nung sinundan kong vlog, tinaasan ko yung andar ng makina, so lumalabas yung tubig. So ang sabi ko doon, hindi ito barado yung radiator. O ayan, hindi barado. Kaya nag-request niya, buksan ko yung radiator, yung takip ng radiator, yung pinaka-cap at i-start. O yan, bubuksan ko, tapos i-start natin. O malamig pa yung makina niyan. Okay, start natin. Ayan, start na natin, oh. Tingnan yung walang thermostat. Pag ini-start talaga yan, talagang tumitilapon yung tubig. Kasi nga nasa puno yung pinakalalagyan ng thermostat nito at ito nga walang thermostat. So kapag ini-start talaga yan, natural, yung tubig niya lalabas. Pero pag umistart na naka-minor, oh, ito yung minor niya, oh. Kasi nga biglang ikot nung water pump niya, natural, magkaka-pressure. Kaya pag ini-start talaga, gano'n, talaga titilapon yung tubig.